Guys, ah, guys and uh, kalapatids, mga kaibon, may good news ako sa inyo. Ah, napisa na po yung itlog ng mga alaga nating breeders. Ayan po. Pisa na siya. Tama yung bilang natin, eighteen days siya kasi February five sila ng itlog eh. Ayun oh, gumagalaw-galaw na yung nandoon oh. May gumagalaw doon na ano. Napisa na yung itlog. Hindi natin yan ginagalaw, hinahayaan lang natin sila dyan. Ayan sila oh. Sa umaga ko yan uh, titignan kasi sa umaga umaalis sila, eh, lumalabas para dumumi. Pero ayan oh, nakikita naman, nakikita yan oh, kita dyan sa may gumagalaw sa ilalim ni ano, si Norman. Lalaki naman yung naglilimlim. Wala si Grizzle eh, nasa labas. Saka si Grizzle. Ayun, si Grizzle nasa ilalim ng lumang kulungan. Ayun yung isa, ayun yung itlog, uh, napisang itlog, ayan, yung isang itlog. Hindi ko alam kung nasaan yung isa pang itlog o ano na, dito nasa ilalim niya. Ayun oh, may gumagalaw doon sa bandang ibaba, kulay dilaw. Ayan. Ayan yung itlog niya. Tapos, ayan oh, yung kulay dilaw may gumagalaw doon sa ilalim. Siguro paanong baby nila. Yan ang ating alaga ay nangan, uh, napisi, nap, napisi, napisa na ang kanilang itlog at ayan na nga, nagliliblim. Makikita natin yan bukas pagka umalis ito kasi mula nang uh, naglimlim yung mga yan, hindi ko ginagalaw eh. Hindi ko sila binubugaw o inaalis sa kanilang ano, pugad para tuloy-tuloy yung kanilang pag ano, uh, para okay yung kanilang magiging babies. Hindi natin uh, ginagambala yung kanilang paglilimlim. Kaya ang ginagawa ko pagka tinitignan yung itlog uh, sa umaga, at uh, tinitignan natin sila sa umaga pagka umalis sila. So ayan na nga oh, nakita niyo naman oh, yung, yung isang itlog na yan. Ayan, ayan, oh, ayan, pinakita, ayan, pinakita. Ayan. Oh, yan oh, yan yung baby niya oh, napakain niya yata. Isa pa lang yung nakikita nating napisa na itlog.
Siguro na ta ayun, ayun yung isa. Ayun yung isa, buo pa yung isa. Kasi ano yan, mga siguro mga two days pa yan. Kasi after two days, uh, nung February five na nangitlog ito, uh, sumunod after two days, nagkaroon ng isa pang itlog. So ayan yung itlog, oh. Siguro after two days pa yan, tsaka mapipisa. Itong isang to, ayan, napisa na. At ayan na nga yung baby niya, oh. Kulay dilaw yung ano niya. Hmm, dilaw pala yung kulay, no? Parang, parang kulay ng sisiw. Ay, pinapakain niya, oh. Cute. Ang cute-cute naman ng babies niya, oh. Balbunin. Ayan. So, hindi na natin sila pupuntahan bukas ng umaga dahil uh, pinakita na mismo ni Norman ang kanyang anak. Ayan, lilimliman pa niya, oh. Dito naman sa kabila, ayan, patuloy pa rin naglilimlim si Kalaputi. Sa ano to, sa March three to mapipisa itong itlog ni ano, ni Kalaputi at saka ni Whistler. Ayan. Sa March three. Tapos ito naman, uh, February twenty-three. So two days pa, February twenty-five yung isa namang na itlog ang mapipisa. Itong isa sakto eighteen days talaga. Ayan. Nakita nyo naman kanina yung sisi, yung sisiw, yung kani, yung kanyang anak, ano, 'di ba? Kulay dilaw. Parang sisiw pa lang ano nila, no? Ang ganda. Ayaw nilang kumain ng binili kong pellet. Gusto yata talaga nila ano, breeders sa uh, feeds. Yun lang. Ah, breeders mix na lang ang ulit ang bibilin ko. Bibili ulit ako at uh, yun ang papakain nila sa kanila mga babies. Kasi ano eh, sabi pellet daw eh. Eh di naman kumakain ng pellet eh. Kasi nang nilalagyan ko sila ng pellet na may kasamang sunflower. Yung sunflower lang ang kinakain nila eh. Namimili sila, ayaw nila kainin yung pellet. Pero hindi man niya masasayang dahil uh, pinapakain ko sa ano natin eh, sa lovebirds yung pellet. Iba-ibang na nga klaseng patuka yung nakakain ng ano natin eh, lovebirds. Buti na lang yung lovebirds natin hindi pihikan sa mga patuka. Itong mga kalapati natin talagang gusto lang nila ano eh, uh, breeders mix. So yun na lang din ang bibilin ko. At yung atong uh, mga pellet ibibigay ko na lang sa ano, sa mga lovebirds natin.
Oh, ayan ang good news guys. Napisa na yung itlog ni ano ni Norman at ni pangalan nito si Grizzle, si Grizzle. Ayan. Tapos ito naman, hihintayin natin sa March three. Sa March three yan mapipisa yung kani-, ang kanilang uh, itlog. Pero yung isa hindi ko alam kung ano, kung tama kasi every two pagka nag, nag ano sila, uh, tawag dito, uh, pag sila ng itlog, isa lang. Pero after two days, may, may panibagong itlog naman na nalalabas. Kaya itong isang itlog nila, by February twenty-five, doon na mapipisa yung kanilang isa pang itlog na nililimliman itong si Norman Black. Si Norman Black, itong si Blue, ano eh, si Black, uh, si Black Bar natin. Ang tawag ba ito? Black Checkered pala. <laughs> Itong si Black Checkered natin. Ayun o, ayun yung itlog na pinagpisaan. Kasi yung nakikita niyo yung kulay puting isa pa eh, ano yun, batong puti, batong buhay na puti. At least uh, hindi na tayo mag ano, titingin bukas ng umaga kasi pinakita naman ni Norman Black ang kanyang uh, sisiw. Pinakita niya sa atin. So hanggang dito na lang po mga kaibon, mga kalapatids, mga uh, guys, salamat sa panonood nyo. At uh, shout out po tayo kay Inay Merly, ang ating silver member, at sa ating kaibigan na si Kameses, ang nagbigay ng mga kalapating ito sa atin. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe, please subscribe po at huwag niyo po sanang i-skip ang ating ads para meron po tayong pambiling mga patuka sa ating mga alagang kalapate at lovebirds. Salamat pong muli. Bye-bye!